Ah, magandang araw po sa inyo dyan, ah, August twenty-eight, twenty twenty-three. Nandito po tayo sa isang bahay po ng isang O F W po natin na humingi po ng tulong sa ating gobyerno. Ah, personal po tayo pumunta rito kahit na holiday po ngayon upang ah, kausapin yung kanyang pamilya at yung naabutan nga natin dito yung kanyang anak na talagang ayon po sa kanya talaga nakakalungkot nga yung nangyari sa kanyang magulang na babae na isang O F W, no, na sa tingin talaga nila na hindi talaga tama yung nangyari dahil ah, pinag-aalaga ito ng isang matandang lalaki na may sakit at the same time ah, talagang nananakit din yung matandang lalaking ito at humingi nga sila ng tulong sa ating gobyerno, sa D M W at sa O W A na ma, ma, ma- ah, mapauwi na lang itong kanyang ina dahil yung ito yatang agency ayaw itong bigyan ng uh, atensyon or ng ng ah, solusyon yung problema ng kanilang deployed worker.
Magandang araw po sa kinauukulan. Ako po si Zil Cristel Kyle Mitch Osman na humihingi po sa ating gobyerno ng sa ating gobyerno, D M W O at Presidential Action Center Malacanang para po sa aking ina na nasa Kuwait na nag-aalaga po ng isang matandang lalaking may sakit. Ah, nag-aalala po kami dahil po kinatatakot niya na baka po may mangyaring masama sa inaalagaan niya pong matandang may sakit, lalo na po general pa man din po yung anak nito.
Ah, ganito ano. Ito bang nanay mo sa pagkakaalam mo ay ano ba yung nangyayari sa kanya na doon na talagang doon sa mga message niya sa inyo, yung mga pangyayari talagang, 'di ba sabi niya nga kanina no, nasasaktan na siya, nakita naman natin doon sa video no, na inano niyo sa atin talagang actual na nahahablot siya. Uh, bisa nababastos pa siya. Ano itong nalaman na ba to ng agency niya?
Opo, pero wala naman pong ginagawa yung agency niya po.
Hanggang sa ngayon wala pa rin.
Wala po.
Uh, yan po, no, uh, talagang makikita natin dito yung mga agency nito walang monitor doon sa kanilang mga deployed workers. Pangalawa, itong ating O F W na to, uh, di lang natin ma-clear kung bakit nawala ito doon sa unang employer niya, no, sa principal employer niya, na kasi uh, itong ating O F W nasa ikalawang employer na, na ngayon. At isa pa, uh, ito yung transfer. Di, uh, di natin alam kung legal ang pagkaka-transfer sa kanya or yung ano yung ginawa sa kanya ng uh, kanyang P R A at yung kanyang F R A, no? At sa ngayon nga, uh, nandito tayo sa bahay ng isang O F W nga natin, ito sa bahay nga ni Rosemary.
At kausap po natin dito yung anak niya na talagang na, na, talagang nangangamba, talagang sobra, sobra yung kanilang pangangamba dahil di umano nga talagang overworked, talagang meron na itong tinatawag na nagkakaroon na to ng pangamba o depresyon o talagang uh, nagkakaroon na to ng sintomas na talagang uh, kahihina ng isang katawan ng isang tao dahil nga sa over trabaho nga, tapos na, ito nga nangyayari. Minsan pa nga daw ay nababastos pa itong ating O F W na to ng kanyang among lalaki. Ito ang ating uh, anak ng ating O F W na to na si, ano ba pangalan na ito? Ano pangalan mo?
Kyle na lang po.
<laughs> Kyle, no? Uh, isa rin estudyante rin na tumaasa doon sa kanyang yung ina na makakauwi ito dahil ilan kayo magkakapatid?
Apat po.
Apat sila magkakapatid, tapos yung kanyang ama nga on-call driver. Uh, bagamat maganda naman ang kita naman, pero siguro sa hirap ng buhay natin talaga dito, talagang nangarap yung kanyang ina na lumabas ng bansa. Para nga doon sa sinasabi natin talaga na mabigyan sila ng magandang uh, kinabukasan. Kaso nga lang talagang may mga pagkakataon talaga na hindi sinuswerte sa pag-iibang bansa. At ito nga, sana nga po si uh, Rosemary na hindi pinalad. Kaya po nananawagan po ako sa pamunuan ng Department of Migrant Workers at sa O W A at maging po sa Presidential Action, uh, Action Center na magkaroon po talaga ng uh, bantay or yung sinasabi ng pag-monitor nung sa sinasabi natin kontrata. At doon naman po doon sa Polo na itong ginawa nga natin ngayon na N W O, no? Dahil doon sa sinasabi natin eleven six four one na yan ng Department of Migrant, uh, yung mga welfare officer natin diyan, kapag may mga ganitong mga pangyayari, ay laging dinideny nila yung kontrata, no? Sana maging silbing aral sa atin to. Katulad nitong nangyari kay Rosemary, hindi naman siya yung uh, to, uh, caregiver o nag-aral o nagtesda o mayroong kinalaman doon sa sinasabing practice ng pag-aalaga ng isang ganyang uh, may sakit na matanda, no? Hindi niya alam kung anong kanyang gagawin. At ang masakit pa rito, uh, sa kanyang ginagawa ay pwede pa siyang mapahamak. Dahil alam naman po natin ang mga matatandang may sakit, lalo't na ganyang kalagayan, at isa pa ho, lalaki pa ho yung inaalagaan, no? Uh, alam naman po natin sa Middle East ay haram po yan, no? At hindi po talaga ito, ito ma- ma- nakikita talaga natin dito sa malaking uh, violation sa kontrata. Dahil domestic helper to, dapat to household, hindi ito hindi ito yung nag-aalaga ng matandang may sakit. At sana magawan ito ng paraan ng ating uh, D M W at ng O W A si Uh, Administrator uh, Ariel uh, Arnell Ignacio, sorry, Mister Arnell Ignacio. Uh, sana mabigyan to ng tuon ng pansin ng lahat ng staff ninyo. Itong panawagan ng isang uh, bata, uh, tumaasa na isang araw na tulad ng mga ibang O F W na, na, na tatampok natin, makakauwi ito ng maayos at matiwasay.
Ah, nagpapasalamat po ako sa O D A P kay Sir Roberto De Castro po na nagsumikap pa pong pumunta rito po sa aming bahay kahit po na may kalayuan po ito.
At hindi naman tayo magsasawa uh, magtungo dito. At, at, at actually, itong lugar niyo eh, isa lang tong karatig doon, doon sa mga pinupuntahan ni O D A P. Si O D A P talaga, kahit probinsya pa, pinupuntahan to dahil upang uh, makipag-ugnayan tayo doon sa pamilya at malaman no natin yung talagang tama at uh, tamang impormasyon mula doon sa O F W na kung ano talaga nangyayari sa kanya. At muli po, ito si O D A P, uh, lagi nagsasabi, lagi kayo mag-iingat at tiyakin natin ang karapatan natin na ibigay natin. At ipaglaban natin, huwag tayong matakot kung tayo talaga nagigipit, mayroong mga tatakbuhan tayong sangay ng gobyerno. At muli, ingat kayong lahat dyan sa ibang bansa.